Salamat sa panonood. Itong sistema na kakapanood mo lang, itinuturing ng marami bilang pinakamahusay na sistema ng depensa sa himpapawid sa mundo. Ito ang S four hundred Triumf ng Rusya. Dalawang daang milyong dolyar ng makabagong teknolohiyang militar. Kaya nitong saluhin ang mga target sa nakakabilib na apat na raang kilometro ang layo. Ang bawat missile nito ay nagkakahalaga ng anim na milyon. Itinuturing itong isang hindi mapasok na kalasag na ang mga bansa tulad ng China, India at maging ang Turkey na miyembro ng NATO ay nag-invest ng bilyon-bilyong halaga para mabili ito. Pero heto ang problema. Magugulat kahit ang mga eksperto sa aking sasabihin ngayon. Ang mga drone na nagkakahalaga lang ng limang daang dolyar na mas mura pa kaysa sa isang iPhone ay winawasak ang mga sistemang ito na parang mga sirang laruan. Sa isang operasyon lang kamakailan, winasak ng Ukraine ang isang katlo ng fleet ng mga bomber ng Russia. At gusto mo bang malaman ang mas malala pa? Nandoon daw ang mga S four hundred para depensahan sila, pero hindi man lang nila na-detect ang mga umatake. Paano nangyari yon? Paano naging pinakamalaking kabiguan militar ng dekada ang kalasag na ito na itinuturing ng marami na hindi matatalo? Ang sagot, aba, siguradong ikagugulat mo. Tingnan mo, bago ang dalawang libo at dalawampu't dalawa, ang S four hundred ay may halos alamat na reputasyon. Ang mga espesyal na publikasyon ay inilalarawan ang sistema bilang isa sa pinakamagagaling na depensang panghimpapawid na nagawa kailanman. At dahil sa kasikatan nito, agresibong ibinebenta ito ng Rusya sa buong mundo. Ngunit may isang hindi maginhawang katotohanan na itinatanggi ng lahat. At kapag nalaman mo kung ano iyon, maiintindihan mo kung bakit buong mga bansa ay kinansela ang kanilang bilyong dolyar na mga order. Ang S four hundred ay hindi pa talaga nasubukan sa totoong digmaan. Pero kalma lang, na-deploy na ito noon. Isang halimbawa nito ay sa Syria. Noong dalawang libo.
At labinlima matapos pabagsakin ng Turkey ang Russian jet fighter. Pero alam mo ba kung ilang misil ang pinakawalan? Zero. Isa lang itong pagpapakita ng lakas, isang military theater para takutin ang NATO. Namangha ang mundo, pumila ang mga gobyerno para bumili, pero wala talagang nakakaalam kung ano ang kayang gawin ng sistema kapag totoong may labanan, hanggang sa sumiklab ang digmaan sa Ukraine at doon nagsimulang mabasag ang alamat. Noong Hunyo isa, dalawang libo at dalawampu't lima, nagbago ang lahat. Ang nangyari ng gabing iyon ay babaguhin ang manual ng makabagong digmaan. Isinagawa ng Ukraine ang isa sa pinaka-genius na military operations sa makabagong kasaysayan, ang Spider Web. Ang paraan na ginamit nila ay sobrang talino, parang eksena sa action movie. Isipin mo ang ganitong sitwasyon. Limang base ng himpapawid ng Russia na nakakalat sa limang magkaibang time zone, mula Murmansk sa kanluran hanggang silangang Siberia. Lahat ng mga iyon ay inatake ng sabay-sabay. At gusto mo bang malaman ang resulta? Mahigit apat na pong estratehikong bombers ng Rusya na wasak o nasira sa loob lamang ng ilang oras. Pitong bilyong dolyar na halaga ng kagamitang militar ang naging usok, ganun lang kasimple. Ngunit may isang detalye rito na ganap na magbabago sa iyong pananaw tungkol sa modernong digmaan. Isang pangyayaring hindi nahulaan ng kahit sinong eksperto sa militar. Ang mga drone ay hindi lumipad mula sa Ukraine. Ikinontrabando ang mga ito papasok sa Rusya. Masasabing matalino ang paraan ng paggawa nito. Ang mga drone ay itinago sa mga karaniwang truck pangkomersyo na may mga bubong na maaaring buksan ng remote. At ang pinaka-ironiko pa rito, mga driver na Ruso mismo na walang kaalam-alam ang nagdala ng mga sandatang ito na sisira sa sarili nilang puwersa ng himpapawid. Kaya mo bang maisip ang ironya? Ngayon, isipin mo ang eksena. Isang daan at labing pitong nakamamatay na drone, tahimik na parang mga multo, nakatago ilang metro lang mula sa pinakamahal na mga bomber ng Rusya. Nang dumating ang mga truck sa mga estratehikong lugar, binuksan ng mga operator sa Ukranya ang mga bubong ng remote at pinakawalan ang mga drone. Lumilipad ng mababa, halos kasabay ng lupa, hindi sila nakikita ng mga radar ng S four hundred na dinisenyo para makita ang mga banta na nanggagaling mula sa malayo at mula sa itaas. Inatake ng mga drone ang pinakamahihinang bahagi ng mga bomber, ang mga tangke ng gasolina sa mga pakpak.
Isang pagsabog lang sa mga bahaging iyon ay sapat na para masigurado ang ganap na pagkasira ng eroplano. Ang pag-atake ay sobrang tumpak at ang koordinasyon ay napaka-epiko. Nais mo bang alamin ang lokasyon ng mga S four hundred na nagkakahalaga ng dalawang daang milyong piso bawat isa? Ayun, nakatingin lang sila sa malayo habang ang totoong panganib ay gumagapang na pala sa kanilang paanan. Walang silbi talaga. Hayaan mong lumubog yan sa'yo sandali. Ito'y humahantong sa mahalagang tanong. Paano naging ganoon ka-vulnerable ang isang sistemang nagkakahalaga ng dalawang daang milyong dolyar? Ang sagot ay nasa sarili nitong pilosopiya ng disenyo. At kapag naintindihan mo ito, magiging malinaw kung bakit nagbago na ang digmaan magpakailanman. Ang S four hundred ay in-optimize upang maging isang panangga laban sa mga strategic na bomber at ballistic missile. Parang may napakalaking payong ka laban sa ulan, pero inaatake ka naman ng mga langgam sa lupa. Natuklasan ng Ukranya ang blind spot na ito at ginawang isang nakamamatay na sandata. At para magawa nila ito, may mga estratehiya sila na siguradong magpapahanga sa'yo. Ang una sa mga ito ay isang taktika na tinatawag na saturasyon. Sa simpleng paraan, nagpapalipad sila ng mga pulutong ng murang drone, minsan dos dosenang sabay-sabay. Ang S four hundred ay kaya namang makadetect ng ilan, pero hindi nito kayang iproseso at labanan ang ganoon karaming target ng sabay-sabay. Parang pumapatay ka ng langaw gamit ang kanyon. Habang ginagastos ng sistema ang milyong dolyar na missile sa mumurahing drone, may iba pang drone na hindi napapansin. Ang pangalawang taktika ay mas matalino pa. Ang panghuhuli sa mga mata. At kapag naintindihan mo kung paano ito gumagana, magiging malinaw kung bakit desperado ang mga Ruso. Ganito ito gumagana. Nagpapadala ang Ukraine ng mga drone na pain malapit sa isang lugar na pinoprotektahan ng S four hundred. Ang mga nerbiyosong operator ng Russia ay binubuksan ang kanilang makapangyarihang mga radar para subaybayan ang banta. Kapag naglabas ang radar ng signal, nagiging katulad ito ng parola na ibinubunyag ang eksaktong lokasyon nito. Ang impormasyong ito ay agad na ipinapadala sa mga unit ng long-range strike na nagpapaputok ng mga precision missile tulad ng mga Amerikanong ATACMS. Ang target ay hindi ang missile launcher, kundi ang radar at ang command vehicle. Kung wala ang mga mata at utak nito, ang S four hundred ay nagiging isang tambak ng walang silbing bakal. Paano ka magre-react kung isa kang general ng Rusya na nakikita itong nangyayari? At para magawa ang mga ataking ito, malaki rin ang naitutulong ng NATO, lalo na pagdating sa advanced na electronic warfare. Sa mga pag-atake, ginagamit ang mga jamming system para bulagin o lituhin ang mga radar ng Rusya. Kahit may madetect sila, hindi nila makuha ang matibay na lock sa mga target.
Ngayon, isipin mo ito. Hanggang kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't apat, may mga ulat na nagsasabing isang kapat ng lahat ng S four hundred system na inilagay sa conflict zone ay nasira o nawasak. Tama yan. Ang dating itinuturing na di mapasok na kalasag ay naging paboritong target ng mga Ukrainian. Nais mo bang malaman ang naging sagot ng mga Ruso? Maghanda ka dahil ang susunod ay halos nakakatawa. O, kumilos sila sa gitna ng desperasyon. Nagdala ang Rusya ng isa pang mas bagong sistema na parang galing pa sa hinaharap. Ang tinutukoy ko ay ang S five hundred Prometheus, isang sistemang dapat ay rebolusyonario, kayang sumabat ng mga hypersonic na misil at pati mga satellite sa kalawakan. Pero alam mo ba kung ano ang problema? Ang Rusya ay nakagawa lang ng isang sistema limang daan sa buong mundo. At mas malala pa, halos prototype pa lang ito. At ang nag-iisang S five hundred na iyon ay ipinadala sa Crimea, partikular para protektahan ang estratehikong tulay ng Kerch. Ang una nitong totoong misyon ay harangin ang mga misil na M S attack ng Amerika. Pero ang resulta, alam mo na, isang ganap na kabiguan. Ang mga missile ay dumaan sa sistemang ito na parang hindi ito umiiral. Ang unang totoong pagsubok sa labanan ay naging unang pampublikong kabiguan. Maiisip mo ba ang kahihiyan? At habang ang Rusya ay nahihirapan sa kanilang mga depektibong sistema, ang Ukranya naman ay bumubuo ng isang bagay na lubos na kakaiba. Sa tulong ng mga kanluraning bansa, lumikha sila ng isang integrated na depensa gamit ang mga American Patriot System, Norwegian NASAMS at German IRIS-T. Ang pagkakaiba ay hindi lang technical, kundi philosophical din. Ang S four hundred ay sinusubukang gumawa ng isang higanteng kalasag mag-isa. Ang Patriot ay gumagana bilang isang network na parang orkestra kung saan bawat instrumento ay may sariling papel. Isang sistema ng mga bansa ang nagde-detect, isang IRIS ang sumusubaybay sa'yo, isang Patriot ang nag-i-intercept. Ang resulta ay kamangha-mangha. Ang antas ng tagumpay ay siyamnapu't apat na porsyento laban sa halos siyam na raang banta ng himpapawid mula sa Russia. At mayroon pang iba. Noong Mayo ng dalawang libo't dalawampu't tatlo, isang bateriyang Patriot ng Ukraine ang gumawa ng isang bagay na sinasabi ng propaganda ng Russia na imposible. Na-intercept nito ang isang Kinzhal missile na ibinebenta ng Russia bilang isang hindi matatalong hypersonic na sandata. Nang pabagsakin ng Patriot ang Kinzhal sa ibabaw ng Kiev, hindi lang nito pinrotektahan ang mga buhay ng mga Ukrainian, kundi winasak din nito ang mga taon ng marketing ng militar ng Russia.
Pero sandali, kung ang S four hundred ay ganun pala ka-vulnerable, paano nagiging sobrang tumpak ng Ukraine sa kanilang mga pag-atake? Ang sagot ay nangyayari sa isang digmaan na hindi mo nakikita. Ang tunay na rebolusyon ay talagang nangyayari sa digital na larangan ng labanan. Habang nakikita mo ang mga pagsabog at mga misil, ang totoong digmaan ay nangyayari sa mundo ng datos at mga algoritmo. Ang mga kumpanyang Amerikano tulad ng Palantir at Scale Artificial Intelligence ay ginagawang eksaktong mga koordinada sa loob lamang ng ilang minuto ang napakaraming impormasyon mula sa mga satellite, drone at mga interception. Gusto mo bang malaman ang kahulugan nito sa totoong buhay? Ang isang simpleng drone na nagkakahalaga ng limang daang dolyar ay nagiging isang nakamamatay na sandata ng katumpakan kapag ginabayan ng isang intelihensyang network na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon. Ito ang tinatawag nilang I E overmatch. Ang kakayahang mag-isip at mag-adapt ng mas mabilis kaysa sa kalaban kahit na mas kakaunti ang bilang. Ang Ukranya ay gumagawa ng mga drone na may kasamang mga sistema na gumagamit ng artificial intelligence para sa autonomong paglipad at pagkilala ng mga target. Hindi tulad ng mga karaniwang drone, hindi sila umaasa sa Global Positioning System o tuloy-tuloy na komunikasyon sa mga operator, kaya halos hindi sila naaapektuhan ng elektronikong panghihimasok ng mga Ruso. Tulad ng nakikita mo, ang digmaan ay naging isang laboratorio ng inobasyon sa totoong oras. Ang mga bagay na dati ay inaabot ng buwan bago magawa, ngayon ay ilang linggo na lang ang kailangan para ma-develop. Isang kapansin-pansing halimbawa ay ang mga drone na ginagabayan ng fiber optic na dinevelop ng Rusya para maiwasan ang panghihimasok ng Ukranya. Ang Ukranya naman ay tumugon gamit ang mga drone na pang-intercept na hinahabol ang mga drone ng Rusya sa himpapawid. Isa itong karera ng inobasyon kung saan ang pinakamabilis mag-adapt ang siyang nabubuhay. At sa karerang militar na ito, sino sa tingin mo ang nananalo? Madali sigurong isipin na ang Rusya ang nangunguna, tama ba? Siyempre, itinuturing silang isa sa pinakamakapangyarihang bansa pagdating sa kakayahang militar. Pero ang palagay na iyan ay malayo sa katotohanan. At gusto mo bang malaman kung bakit? Dahil ang ikukwento ko sa iyo ngayon ay magpapakita kung bakit ang mga superpower ay maaaring matalo ng mas maliliit na bansa. Ang sagot ay nasa bulok na ugat ng sistemang Ruso. Tingnan mo, si Putin ay nagdesisyon na salakayin ang Ukraine base sa mga baluktot na impormasyon mula sa kanyang mga ahensya ng intelihensya. Nangako ang Sluzhba Vneshney Razvedki at Federal Security Service na babagsak agad ang hukbong Ukrainian, na ang Kyiv ay mahuhulog sa loob ng ilang araw at na tatanggapin ng mga mamamayang Ukrainian ang mga Ruso bilang mga tagapagpalaya. Wala sa mga yon ang nangyari.
Ang pangalawang ugat ng kabiguan ay ang malalang korupsyon. At sa ganitong aspeto, napakarami ng mga problema. Ibinebenta ng mga general ang gasolina sa black market, nililihis ng mga kumander ang pondo at hindi nakakaabot sa tropa ang mga pangunahing kagamitan. Nang dumating ang utos na sumalakay, maraming batalyon ng Russia ang naubusan ng gasolina ilang kilometro pa lang mula sa hangganan. Nakakuha ang mga sundalo ng expired na rasyon at napilitan silang gumamit ng hindi ligtas na komersyal na radyo. Ngayon, baka nagtatanong ka, sandali lang, kung ang Russia ay may ganitong karaming problema, paano nila nagagawang ipagpatuloy ang digmaan na ito? Oh, simple lang ang sagot dyan. Naging isang labanan ito ng mga pandaigdigang koalisyon. Sa panig ng Rusya, kasama nila ang China, Iran at Hilagang Korea. Ang China lang ay nagbibigay ng walumpu't siyam na porsyento ng teknolohiyang kailangan ng Rusya. Nagpadala ang Iran ng libu-libong drone. Nagbibigay ang Hilagang Korea ng milyon-milyong bala at pati na rin ng mga sundalo. Sa kabilang banda, halos limampung bansa ang sumusuporta sa Ukraine. Ang Estados Unidos lamang ay nagbigay na ng mahigit animnapu't anim na bilyong dolyar. At ang praktikal na resulta nito ay nagiging mapanira para sa Rusya. Ang Ukranya ay nagdudulot ng pagkalugi sa Rusya sa proporsyon na lima sa isa. Para magkaroon ka ng ideya, mula Enero ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang Rusya ay nawalan ng mahigit isang libo't isang daang armored vehicles, halos apat na libong combat vehicles, at mahigit isang libo't walong daang tangke. Sobrang dami niyan. At ngayon, dumating na tayo sa sistema na ipinakita namin sa simula ng video. At ngayon, maiintindihan mo kung bakit ang nakakabilib na larawan ng S four hundred ay naging simbolo ng kabiguan ng Rusya. Bahagi ito ng isang ekwasyon kung saan ang matematika ay sadyang hindi nagtutugma. Ang isang S four hundred ay nagkakahalaga ng dalawang daang milyon. Ang isang drone ng Ukraine, Ukranya ay nagkakahalaga ng limang daang dolyar. Para maharang ang dalawampung drone, gumagastos ang Rusya ng isang daan at dalawampung milyon. Gumastos ang mga Ukranyano ng sampung libo. Kung kahit isang drone lang ang makalusot, masisira nito ang kagamitang nagkakahalaga ng daan-daang milyon. Halos imposible para ang Rusya na manalo sa digmaang ito sa aspetong pang-ekonomiya. At binago nito ang lahat. Ipinakita ng digmaan sa Ukraine ang bagong panahon kung saan ang kakayahang mag-adapt ay mas mahalaga kaysa lakas. Maraming bansa na ang kinansela ang kanilang mga order ng S four hundred. Yung alamat ng pagiging superior ng Rusya ay, sa totoo lang, nagkadurog-durog sa mga larangan ng labanan sa Ukraine. Binago ng Ukraine ang mga patakaran ng makabagong digmaan. Ang hinaharap ay hindi para sa may pinakamaraming pera, kundi para sa mas mabilis mag-isip. Ngayon, sabihin mo nga sa akin isang bagay. Matapos mong makita kung paano kayang sirain ng limandaang dolyar ang dalawang daang milyon, naniniwala ka pa rin ba na nabibili ng pera ang mga tagumpay sa digmaan?
O baka naman nasasaksihan natin ang pagsilang ng isang bagong panahon kung saan kayang talunin ng isang maliit na bansa ang isang superpower gamit lang ang pagiging malikhain. Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung napaisip ka ng video na ito tungkol sa makabagong digmaan, mag-subscribe ka sa channel at i-share mo ito sa kaibigan mong mahilig sa mga usaping militar. Malaking tulong ito para lumago ang channel at makagawa pa ng mas maraming ganitong klase ng content. Hanggang sa susunod!